Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid o ating sister. Sabi ni Love one four two four, sabi niya, uh, Sir, ask ko lang po, paano kung walang dori tapos kinasal na kayo, okay lang po ba yon? Okay. Uh, actually, hindi naman pwedeng walang dori. Kailangan talaga mayroon pong dori, pero pwedeng yung dori hindi po nabanggit. Kasi ang dori pwede pong cash, pwedeng utang, pwedeng kahit anong bagay na pwede pakinabangan ng babae, pwede rin pong magbabasa lang po ng Quran o magtuturo lang yung lalaki ng hadith o anumang bagay na mapapakinabangan po ng babae ay pwede po yon. Kasi ang dori po is one hundred percent nakarapatan po ni sister yan. So, tanggap po ang kasal. Ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama, tanggap ang kasal kung hindi nabanggit ang dori. Pero siyempre, mag-request ka pa rin ng dori. Pero kung pagkatapos na makasal kayo at nalaman mo na may dori ka, tapos hihingi ka, sasabihin mo, sige, bigyan mo na lang ako ng ganito. Then after that, pinatawad mo na ito sa kanya, so wala na pong masisingil po sa lalaki. Kasi pinatawad mo na siya na hindi mo na kukunin ang dori. Pero ang dori, kailangan talaga yon. At hindi naman po as in na uh, kabilang sa haligi ng kasal o kondisyon ng kasal ang dori. Ang dori ay kabilang sa mga obligado na karapatan ng babae. Karapatan ng babae na ibigay ito sa kanya. So ang babae, pwede siyang tumulong sa lalaki na halimbawa hinihingi ng magulang kasi siyempre hindi maiwasan na may magulang na humihingi ng malalaking dori, which is hindi gusto ng babae yun. So pwedeng tumulong yung babae para lang mapagaan yun sa lalaki. Magpapahiram siya dun sa lalaki. Ang mahalaga, meron pa rin siya matatanggap. Ang dori, hindi lang naman po pera yan. Pero ang pinakamainam na dori is pera. Kasi yan po yung dori sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam at priority at dori ng propeta, dori ng mga anak niya is pera. At ang pinakamainam na dori ay magaan, hindi po mabigatan yung lalaki. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay saruhun na mu'natan baraka, pinakamagaan na dori sa lalaki ay ang siyang may baraka, may blessing. So ngayon, kung hindi nabanggit yung dori, paano yung dori niya? Hindi nabanggit, kinasal, tanggap yung kasal kahit hindi nabanggit ang dori. Magkakaroon yung babae ng dori na mahrul mithal, kung ano po yung mga dori ng mga babae sa lugar niya o mga majority na dori ng kamag-anak niyang babae. So doon po ibabase ang kanyang dori kung hindi po nabanggit ang dori. Or pwede po siyang mag-request after ng kasal. Sabi niya, sige, bigyan mo na lang ako ng singsing, bigyan mo na lang ako ng pera na one thousand. O kaya ay babase na lang sa mga dori ng kamag-anak niya o mga babae sa lugar niya. So ganun po uh, kapag hindi po nabanggit ang dori. At inuulit ko po, tanggap po ang kasal kahit hindi po nabanggit ang dori. Tanggap ang kasal kung hindi nabanggit ang dori. Okay? Ang hindi lang pwede ay magsasabi ng babae na sige, pakasal tayo kahit walang, kahit walang dori. Yun po ang hindi pwede. Na pupuntahan mo yung lalaki, magpakasal na tayo, wala nang dori.
O kaya magkondisyon yung lalaki na wala ng dowry, mayroon pa rin. Siyempre, kailangan pa rin ng dowry. So, pwede pong uh, mayroon ng dowry ang babae at uh, patatawarin na lang sa lalaki yan. Sasabihin niya na, okay, yung dowry ko na yan ay ganito pero hindi ko na sisingilin. O, nabanggit yung dowry pero hindi ko na kukunin. O kaya hindi nabanggit ang dowry pero sisingilin mo siya at pagkatapos ay hindi mo na siya sisingilin after that. Pero yung mag-uusap kayo na as in walang dowry, magpakasal tayo na walang dowry, hindi naman pwede yung ganun. Kasi kailangan pa rin na may dowry pa rin talaga yung, yung babae. Pero pwede po niyang patawarin sa'yo yon at hindi niya sisingilin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.